Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael.
Aba, aba, aba. Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu, sir. Baka tatay ko.
Good morning, class. I am Professor Baldog. And I'm in charge in science teacher. Introduce yourself. Ikaw, magpakilala ka.
Ako, sir. Ako, ako, ako.
Ikaw nga.
My name is Michael. Capital QOP. Michael.
Okay. Our lesson for today is history. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael.
Aba, aba, aba. Hindi ako pumatay kay Lapu-Lapu, sir. Baka tatay ko.
Punyeta, Michael. Kailangan ko makausap ang tatay mo.
Kahit kailanman, sir. Hindi kami mamatay tao. Capital QOP. I shall return.
Ang gwapo-gwapo ko talaga. Oh, Michael! Ba't napaaga ata ang uwi mo?
Alam mo, Tay, sabi ng professor namin, tayo daw ang pumatay kay Lapu-Lapu.
Ha? Ano, hindi pwede yan? Kailangan puntahan natin. Teka lang, teka lang.
Hayop ka talaga, Michael. Ganda mong lalaki. <laughs> Katawan pa lang ay mapapaiyak na si Gary Valenciano. Tay, yan ang professor namin. Siya ang nagsabi na tayo daw pumatay kay Lapu-Lapu.
Ano? Kailanman hindi tayo pumatay ng tao. Oo. Baka ngayon pa lang tayo makapatay ng tao. Tara! Ano sabi mo? Kami ang pumatay kay Lapu-Lapu? Kailanman, hindi kami pumatay ng tao. Baka ngayon pa lang.
Totoo yan!